Haharangin ng Commission on Elections ang proklamasyon ng mga kandidatong mananalo sa barangay at S K elections oras na mapatunayan ang kanilang election offense. Ayon kay Comelec Chairman George Garcia, pag-uusapan nila ito sa en banc sakali ngang may manalong kandidato na may paglabag sa election laws sa loob ng isang linggo.
Chairman, paano pag nanalo yung may ah, kaso o yung may show cause order tapos napatunayan na may paglabag?
Sa isang linggo po ay aming pag-uusapan ng Commission en Banc. Plano natin mag-issue po, Sir Christian Serval, ng isang resolusyon na ipapasuspend namin ang proklamasyon ng lahat ng mga pending na kaso kung hindi man namin madidesisyonan kagad on time.
Ayun.
Sapagkat uh, alam nyo, yan po yung isang mabisang panlaban natin dun sa mga hanggang ngayon ay nanin- hindi naniniwalang kaya namin ipatupad yung ating patakaran.
Mhm. Mhm.
Samantala, sa loob pa lamang ng ilang araw mula na mag-umpisa ang kampanyahan noong October nineteen, higit tatlong daan na ang naitala nilang mga paglabag sa bansa na may kaugnayan sa barangay at S K elections. Sa usapin naman ng disqualification cases, tiniyak din ni Garcia na mareresolba nila ang lahat ng ito bago mag-October thirty. Una rito, sinabi ni Garcia na pitong libong kandidato ang naisyuhan ng show cause order dahil sa maagang pangangampanya. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.